Chapter thirty-three, hindi mapapahamak kailanman ang may takot sa Panginoon. Sa lahat ng pagsubok, siya ay laging maliligtas kahit pa anong gawin ng kaaway na uh, atakin ka ng diblobyo, sakit, kung ano pa man dyan. Hindi ka kailanman hayaan ng Panginoon na mapapahamak. Ang taong marunong ay di napupuot sa kautusan. Di siya napupuot kahit mahirap tahakin yung pagsunod sa Panginoon Jesus Christ as a Christian. No, kahit nahirapan siya, marami siyang iniindang sakit. No? At first kasi guys, kapag pumasok ka as a Christian, madami kang nara- mararamdamang sakit sa katawan. Tapos itetest ka talaga hanggang sa magtiwala na yung karunungan sa'yo. Hanggang ma- matuto ka na at ganun pala yung way ni Lord Jesus Christ, matuto kang sumunod na. At maintindihan na yung ways ni Lord. Ang taong marunong ay di napupuot niya nga. Ngunit ang tumutupad nito ng paimbabaw ay parang bangkang hinampas ng bagyo. Hypocrite at sinusunod lang dahil na, na, na force na sumunod, dahil nakaschedule na sumunod, dahil naka-in-charge ka. Ang matalinong tao ay nananalig sa kautusan. Ang tiwala niya dito ay tulad sa tinig ng Panginoon. So, yung utos ng Panginoon Jesus Christ, alam natin na salita ni Lord Jesus Christ ay tinig niya din, di ba? In the beginning, the Word, the Word was with God, and the Word was made flesh and lived among us. <laughs> Yun yung sinasabi doon sa every mass ng uh, sa Katoliko. Ang taong, ma- ayun nga, ang matalinong tao ay nananalig sa kautusan. Ang tiwala niya dito ay tulad, yun nga, sa tinig ng Panginoon. Sinusunod niya ang the voice of the Lord. Sabi nga ni Lord, seek ye first, seek my face and seek my voice, listen to my voice. Ihanda mo ang iyong sasabihin kung nais mo ikaw ay pakinggan. So, kapag makikipag-usap ka daw po, no, kailangan paghandaan sa, ng mabuti yung sasabihin. Uh, yung from the heart, yung to- totoo. Isaayos mo muna ang iyong nalalaman bago ka tumugon. Kasi, syempre, ang ating mga, hindi mo alam yung mga kausap mo, may mga pang-refute din sila na sagot. Parang gulong ng kariton ang isipan ng mangmang. Gusto niya gumawa ng mga bagay na walang kabuluhan. Walang kwenta na hindi nakakatuwa sa mata ng Panginoon. Parang paikot-ikot na ihi ang kanyang pangangatwiran. So, wala pong laman, hangin lang. So, ang kaibigang mapanlibak ay parang kabayong haling sa inyong mga nangyari sa mga chismosa. At uh, na kapag sinakyan ninuman ay humahalinghing. So, kapag sinakyan, halimbawa, uh, pinuntahan ka sa bahay mo, tapos nag, uh, uh, kinukwento yung uh, about sa family niya, uh, friends, mga ganon. Ang mangyayari kasi, no, uh, pag chismosa din yung pinagkwentuhan mo, ang uh, para din siyang Uh, kabayo. Hahalinghing din siya, no? Uh, susuportahan ka <laughs> sa pagkakasala. So, ang pagkakaiba ng mga bagay, bakit, bakit may araw na itinuturing na higit kaysa iba?
Bakit may araw na parang ikaw ay sagana, may araw naman na ikaw ay mahirap, naghirap, <laughs> or something ganun. May araw na ikaw ay malakas, may araw naman na ikaw ay may sakit. May araw naman na, uh, na uh, uh, binibless ka ni Lord sa financial, tapos may araw din na walang-wala. Gayong iisa namang araw ang sumisikat sa buong isang taon. So may panahon na nag-evangelize ka, straight evangelist, may panahon na nag-re-relax ka. <laughs> Sapagkat may mga araw na itinang, tin, itinangi ang Panginoon. So may, may uh, nakaset na mga uh, piging, no, banquet, gano'n, banquet, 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 <laughs> bangkete, parang gano'n. So may mga panahon talaga na, naka, example din yung birthday, di ba, yung, uh, yung nung lumapit ka sa Diyos, yung uh, pagka, pagiging born again mo, na nakipag-isa ka sa Diyos, parang you treat the day as a special for you. Nang itatag niya mga panahon at mga kapistahan, di ba? May araw siyang pinagpapala at pinabanal, and yun ay araw ng Panginoon, Jesus Christ, na ikapitong araw. At mayroon namang itinuring na pangkaraniwan, na week, uh, weekdays. <laughs> May araw siyang pinapa, pinagpapala at pinapabanalin. Lahat ng tao ay mula sa alabok. Sa alabok hinugis si Adan. So, bakit nga ba gustong, gustong sungkitin ng mga tao ang uh, mga matataas na bagay o sungkitin yung bituin, <laughs> yung buwan, yung araw, kung sila naman ay galing sa lupa? But uh, kailangan pa pag-aksayahin ng panahon na mag-exert much effort, especially yung pag, ta, paghahanap ng pera. Di naman sa ano guys, pero may iba talagang minamahal na yung pera. Tapos nag-impok nang nag-impok, tapos uh, di nila alam no, na babalik din sa kanila yung iniimpokan nila. Hindi para sa Diyos sila nag-iimpok, kundi para sa mundo. Ngunit sa di malirip na karunungan ng Panginoon, wala siyang ginawa ng magkatulad. No, kahit ang daming tao dito sa mundo, kahit pa twin, hindi talaga magkatulad. Andun pa din yung hindi sila perfect. Hindi sila perfect na twin. Uh, lahat talaga ginawa na unique, kahit yung mga halaman. Binigyan niya ang bawat isa ng kanyang tanging kalagayan. So, uh, it's the, it's the will of the Lord Jesus Christ na tayo ay maging mahirap, tayo ay uh, tamang-tama lang yung ating pamumuhay, ta- uh, tayo ay medyo angat sa buhay, mga ganun. Mayroon siyang pinagpapala at pinadakila in one blink, katulad ng kay David. No, galing siya sa simpleng pamilya pero Dinakila siya ng Panginoon. Mayroon siyang hinirang at itinalagang maglingkod sa Kanya. At mayroon namang sinumpa, no? Mayroon talagang hindi siya pinili. Sinumpa ng Panginoon, pinahiya at pinalayas sa kanilang kinalalagyan. Ang putik ay hinuhugisan ng magpapalayok ayon sa kanyang maibigan. So, ibig sabihin, nasa kamay ni Lord kung maibigan ka ni Lord o ma-please ba si Lord Jesus Christ sa'yo o hindi. Ililigtas ka ba ni Lord o hindi? Hipuin ka ba ni Lord o hindi? Uh, magpapakilala ba sa'yo si Lord Jesus Christ o hindi? Something gano'n. Gayon din naman ang tao ay binibigyan ng Diyos ng kani-kanyang
Ayaw na, Loy. Ayaw.
tayo binibigyan ng Diyos ng kani-kanyang kalagayan ayon sa kanyang minamarapat. Depende sa kapasidad ng tao. Gayon din naman ang tao ay binibigyan ng Diyos ng kani-kanyang kalagayan ayon sa kanyang minaparapat. Depende sa kung ano siya nababagay, kung saan, ano at sino siya nababagay. Ang katap, kata, ang, ang katapat ng masama ay ang mabuti, di ba? Katulad ng mga palabas, talagang may mga kontrabida kung may bida. <laughs> Ang katapat ng kamatayan ay ang buhay at ang katapat ng makasalanan ay ang taong makadiyos. Ang, ang tapat ng katapat, no? Katapat. Kaya hindi tayo pwede talaga makiisa sa uh, opposite sa atin, guys, sa paniniwala, sa mga ginagawa. Hindi pwede makiayon. Pwede lang tayong uh, para makilevel, makilevel ka sa uh, status ng spiritual life niya dahil no, tatanggalin mo yung pride niya, pero hindi to the point na gagayahin mo din yung ginagawa niya. Na hindi dapat. No? Ang katapat ng masama, yun nga. Gaya nagmula sa kamay ng lumikha ang lahat ng bagay. Mag, magkakatambal ang isang bagay ay kab- kabaligtaran ng ikalawa. So katulad sa amin guys, yung ate ko ay uh, medyo may pagkatomboy, pasaway, pero nag-asawa din siya. So yung ikalawa naman, uh, dalagang-dalaga kung kumilos, tapos ganun din yung sunod. Tapos yung isa naman, tiger, <laughs> yung ugali. After sa tiger, ako yung sumunod. Tapos sunod sa akin, pasaway na naman. So yun. Um, ganun talaga. Hindi talaga magkaparehas. Yung mga kapatid natin, guys, iba't ibang ugali. May iba't ibang ugali. Ganyan nag, nagmula sa kamay, ganyan nagmula sa kamay ng lumikha ang lahat ng bagay. Yun. Ako ang kahuli-hulihang namitas ng ubas. Wala, wari, namulot lamang ako pagkaraan ng mamimitas. Ngunit sa awa ng Panginoon, marami pa rin akong nakuha. <laughs> No? Nahi, na, nahuli ka man sa pananampalataya, pagiging born again Christian, nahuli ka man guys sa pagpasok, pero tingnan mo naman, no? Mas, mas nag-grow ka pa kaysa sa mga matagal ng born again Christian, matagal ng Kristiyano na nakakarinig ng salita ng Lord.
Ngunit sa awa ng Panginoon, marami pa rin akong nakuha at napuno ko pa rin ang aking mga pisaan, gaya, gaya ng mga naunang namitas. So, ang sa una at ang sa huli guys, wala talagang pinagkaiba. Parehas ng batas ng Lord Jesus Christ. Alalahanin ninyong ito hindi ko ginawa para sa aking sarili lamang, kundi alang-alang sa lahat ng mga naghahangad matuto ng mabuting aral. Gusto matuto ma- maging wise. Gusto matuto na maging wise sa katotohanan, sa kabutihan. Kaya makinig kayo mga pinuno ng bayan, kayo mga namamahala sa kapulungan. Pag-isipan ninyo ito. Habang ikaw ay nabubuhay pa dito sa daigdig, huwag mong ipagkatiwala ang buhay mo kanino man. No? Huwag ka magtiwala sa mga tao, no? Kahit pa sarili mong pamilya. Maging sa asawa, anak o kaibigan. Kasi ang tao nagbabago at nagtatraidor, tumatraidor sila guys. Tumatay at uh, nagtatry at uh, tumatraidor. Ay. <laughs> At huwag mo ring ipamigay na lahat ang iyong ari-arian. Baka magsisi ka at mapilitang magmakaawa sa ari-ariang iyong ibinigay. So baka ikaw din ay uh, hut-hutan at wala na matira sa'yo, saan ka pupulutin? Homeless ka na. Habang ikaw ay may hininga, huwag mong ipailalim ang buhay mo sa iba. Huwag mong hayaan na diktahan ka ng tao, na manipulahin ka, no? Na sila magdedesisyon para sa buhay mo. Kailangan marunong kang tumayo sa sarili mong paa. Mas mabuti na ang mga anak mo ang humingi sa iyo kaysa ikaw ang magmamakaawa sa kanila. Habang ikaw ay may hininga, huwag kang, huwag mong ipailalim ang buhay mo sa iba. Kung sinabihan ka na ni Lord na tumayo ka sa sarili mong paa, then tumayo ka sa sarili mong paa. Magsikap ka sa lahat mong kabuhayan at huwag mong dudungisan ang iyong karangalan. Kaya ayaw talaga ni Lord na pa, pa, nag, uh, nagtatamad-tamad ang tao. At sa wakas ng iyong buhay, kapag ika'y naghihingalo na, saka mo ipamana ang lahat mong ari-arian. Kapag ika'y lilisan na sa mundo, kasi mamaya kapag nagbigay ka, baka uh, kahit pang ospital, hindi, hindi ka na makakabayad. Kaya doon na kapag naghingalo ka na, doon ka na, mag, doon mo na hati-hatiin yung ari-arian. Ang asno ay dapat bigyan ng kumpay, karga at latigo. Ang alipin naman ay dapat bigyan ng pagkain. Dinisiplina at disiplina at trabaho. So, kailangan talaga na ipaalala sa mga kasambahay na ikaw ay amo, <laughs> guys. Na hindi ka na basta-bastang, uh, hindi ka babasta-bastain. <laughs> Hindi isi-isihin. <laughs> Pagawain mo ng husto ang iyong alipin upang matahimik ang loob mo. Pagawain. Kapag siya'y walang gawain, mal- malamang na makaisip ng paglaya yun. Pag hindi busy, syempre, no? Ano ba yan? Boring. Gusto ko yung gumagalaw ako, may ginagawa.
Singkaw at pamatok ang pampasuko sa toro. Parusa ng berdugo ang pansupil sa masamang alipin. Ibig sabihin, every bagay dito sa mundo, guys, ay may uh, opposite. <laughs> May ka-opposite sila, guys. E, tulad ng, di ba, holy ka, tapos sila nag-worldly. Andun yung righteous, tapos unrighteous, uh, lovelessness, tapos andun yung love. So may talagang katambal. <clears throat> May karibal ka. <laughs> So yan, parang gano'n. Pamalagiin mo siyang abala sa gawain sapagkat ang walang ginagawa ay nakakaisip ng masama. Kaya nga pala kapag ikaw ay nasa bahay lang, hindi ka lumalabas, nakakaisip ka na kung ano-ano, ay inaatake yung feelings mo, <laughs> pati yung isip mo. No? Kaya maganda daw talaga na may ginagawa ka para daw hindi ka ma- ma- hindi mo ma-entertain yung mga atake ng kaaway. Ngunit huwag kang magmalabis kanino man at huwag gagawa ng anumang labag sa katarungan. No, huwag yung parang ginawa, ginawa mo ng alila yung sarili mo, yung alipin mo, parang sumobra ka na, no, exaggerate ka na. Kung mayroon kang alipin, mahalin mo siyang gaya ng iyong sarili. Sapagkat pinaghirapan mo ang salaping ibinili sa kanya. <laughs> Kaya, no, masasayang lang, tapos iba yung trato mo sa kanya. Uh, at kadalasan pa naman ngayon, pinapatay pa naman yung ano no, mga mga O F W, yung mga nag, nag-a-abroad, pinapatay sila guys, sinasamantalahan, iba yung trato sa kanila. So, yun. Ibig sabihin lang nito guys, love one another. Gustong sabihin ni Lord. At ituring mo siyang parang kapatid sapagkat kaila- kailangan mo siya gaya ng iyong sarili. Two is better than one. Kaya mo siya binili kasi nga para makatulong sa'yo. Tapos ang gagawin mo, minamaltrato mo siya. So ang pag nangyari yun na minamaltrato mo siya, lalaya siya, o di kaya mapapatay ka pa. So o di kaya madedemanda ka, magsusumbong. Kung maging malupit ka sa kanya at siya'y lumayas, saan, saang panig ng daigdig mo siya hanapin? Magtatago na yan, syempre. Magpapakita pa ba yan sa'yo, guys? Kasi sobrang nasasaktan at minamaltrato, kaya hindi na yan magpapakita. Kaya nga, nagpa, nagka, kaya nga sila nagiging alipin, guys, para makasurvive din sila. Kaya ginawa din silang alipin as helper. At hindi sila dapat yung minamaliit o iba yung trato.